Bali, ngayon po ay magbabaon si pare ko ng pagkain natin. Bali, ngayon ay nagbabantay kasi tayo ng mga itik niya. Tayo po yung kanyang bakiro, yung taga-pastol ng itik. Yan. Ngayon po ay maagang maaga pa, pero napaka ano, napaka maalinsangan. Sa Tagalog pala yung masalimuot, maalinsangan. Bali ngayon ay nagbaon po siya ng kuwan po natin, ng kakainin natin. Hindi ko po alam kung pamigat ba o pangtanghali itong baon po niya.
Po yung ating
Pamigat ate, uno pangaldaw, uno duwan. Pamigat ken pangaldawan.
yung baon natin dala pang-agahan at saka tanghalian na po.
Mm, isang kainan na lang.
Isang kainan na lang.
Bali brunch na po ito.
Ito po yung ating ulam, ang ka-adventure gulay. Ayan.
Hmm. Kuna mano kalderitan. Kala kalderita kulay na. Ay, apritada. Ya.
Ayan.
Apritada ay.
Pritadang gulay natin labas na daytan.
Apritada ang gulay ah. Nyay mata karga na.
Ito po yung ating duyan.
Ain dayon. Bali ato lat tikod toy. Makan.
Duyan.
Ito po yung kanin po natin.
Power bank. Tama tan?
Mata na. Pamigat dala pangaldaw. Ano sabaw na, mata.
Gadalak pa kumasin ka. Kanatamda ka na. Nag.
Hmm. Mata.
Basta ito ilutin ng wala na.
Hmm?
Ayan.
Bilog-bilog ating uh, tarong ya.
Bilog-bilog ko ko.
Ngano ka na bilog-bilog?
Balbalusan tayo, bilog-bilog.
Ito tayo ngayon nagpapa-electric pan. Mabuti na lang ay nakabili tayo ng maliit na electric na parang motor. Ngayon po ay pupuntahan po natin yung ating mga itik na ngayon ay kasalukuyang nasa tambak. Bibisitahin lang po natin dahil baka po mapalayo, mapalayo po sila. Yung iba po ay nandoon, saka yung iba po ay nandoon banda. So titignan po natin kung nagkahiwa-hiwalay po sila para maipagsama po natin sila ulit. Yun po ang gagawin natin. Ang oras po natin ngayon ay alauna na.
At mabuti na lang, hindi po ganun masyado kainit. Kung makikita po ninyo dito yung lupa ay bitak-bitak na naman. Ganyan po pagka El Nino po dito sa atin. So nandun po yung ating mga itik banda. Titignan lang po natin kung meron pa sila sa uh, kanal. Yan, marami po sanang pagkain ng itik dito. Mga sagibo. Yun lang ay wala pong tubig. Kaya mahihirapan din po sila na makakain po nila yan. Pero wala pong panulak. Dahil talagang itong mga itik ay kailangan-kailangan po nila yung tubig. Very essential ng tubig sa mga itik natin. Ganon din naman sa mga pato. Nandito po yung iba. Ah, nandito po yung ating mga itik. Naliligo pala. So ayan po mga adventures. So bali, ngayong nakita po natin yung ating mga itik ay nandito lang. Ngayon po ay babalik na tayo sa ating hideout kung saan tayo ay naglilinong. Sana ay umulan. Dahil parang may nabubuong pan po dyan, oh, makapal na ulap. Kung uulan po yan, ay sigurado po dito. Maganda po yung ating pagpapastulan ng itik. Saka malawak din po ito mga adventures. Mga ilang banos din po, mga apat siguro. Tapos doon pa sa kabilang banger, apat din. Oo, malawak-lawak. Baka mga ilang linggo tayo dito kung ito ay matubigan. Ang bali, nandito na po tayo. At ngayon ay magpapahinga lang po tayo saglit at kakain na rin tayo ng ating tanghalian. Whew. Napakainit mga adventures. Ito yung ating kakanin na inapoy. Saka ito yung sobra nating ulam kanina. Ah, marami pa. Pabuo na lang to.
Bali ngayon po ay iaabog po natin yung ating mga itik dahil merong mag-aarado dito sa kataltalunan. Kaya yung mga itik po natin ay ipupunta po natin dun para safety po sila. Ah, hapon na rin po kasi, alas kwatro na. Kaya unti-unti na po natin isunsun yung ating mga itik para bago po sila umuwi ng bahay ay makakain pa po sila at makapangitlog. Itlog po po, ang itlog pala nila kanina ay thirty-five. thirty-five na piraso yung itlog po nila. Pik, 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 pik. Uy, parang maliit yung mga itik natin ah. Pik, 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 pik. Parang maliit po sila mga adventures. Bali, tignan natin dito. Baka merong natawtaw o naiwan. At nandito po yung iba ng mga itik natin na parang yung mga grupo ng mga matatanda ito. At nandun po yung mga mga binata. Binata, dumalaga. Pik, pik, pik. Magagaling po kasi ito. Parang sanay na sanay na sa paghanap ng kanilang makakain. Sila po yung palaging malaki yung kanilang ginaganatan. Kara-kara. Mo, okay ka lang? Bag kursunada ka.
Paano masabi?
Pik, pik, pik. Diretso lang, diretso. Ho. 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 Sapul ka garod makanyudan. Yan na po yung ating mga itik. Nagwiwilga na kanina. Talagang gustong gusto nang umuwi. Kanina ay ipapaka, papakainin pa sana natin. Kaso ay ayaw na. Talagang nagpapakaluko na sila. Gusto na nilang umuwi. Pagsakay ka? Kaya kasi pandaran natin ngayon ah. Ay.
Ay, ay.
Yan na po yung ating itik. Pauwi na po sa ating bahay.
Ngayon po ay magta-transplant po tayo ng ating talong. Ay, yan na natin. Sitaw. String beans. Bali, ito po yung ating string beans. Malalaki na. At sa ngayon ay dito po natin ilalagay sa ating bakod. Ito po ang ating fence. Dito po natin ipapakalatkat sa ngayon mga ka-adventures. Bali dito. Magta-transplant po tayo dito. So umpisa na po natin para hindi po tayo gabihin. Ngayon po natin itutuloy yung ating pagtatanim ng string beans mga ka-adventures. Dahil kahapon ay gabi na. Hindi na tayo makita ng kamera. Kaya pinagpaliban na po natin. At ngayon na lang po natin. Ngayon na lang po tayo magtatanim. Bali, ito na po yung ating itatanim. Bago po natin taniman, ay lalagyan po natin ng tae ng kambing itong ating pagtataniman para meron po siyang pataba kahit papaano. Hapon po sana yung magandang pagtatransplant. Pero kagaya kahapon ay hindi po natin ano, hindi po natin Masyadong matrabaho dahil kinakapos po tayo sa oras mga adventures. Kaya ito po yung ko na rin, parang magandang time na rin para sa atin na may transplant po itong ating mga string beans dahil malalaki na rin po sila. Yung mga ilang araw lang po ito. Mabilis po pala ito lumaki. Hindi po natin in-expect. Saka nagtubo na rin po yung ating itinanim na ipinunlang sweet corn. Ah, nagtubo na rin po mga adventures. Saka yung chives, yung chives po yung hindi pa po tumutubo. Bali, ito po yung ating tatransplant. Itatransplant po siya. Ayan. Malusog na malusog. Ito po yung pinakahuli na itatransplant po natin. Dahil wala pang, wala nang pagtatransplantan. Magbubungkal pa tayo. Mag-iigib po tayo mga adventures. Yung mga itik po natin na yan ay hindi po muna natin ipinastol dahil sa kadahilan ng ay mahirap po yung pagpastulan. Dahil yung sa ngayon yung pinagda, yung dinadaanan po natin ay tinaniman na, tinaniman na po nila. Kaya nakakulong po sila ngayon habang naghanap si Parkoy ng mapapastulan. Bali ngayon ay magdidilig po tayo sa ating pananim.
Ngayon po ay magpapakain po tayo ng mais sa ating mga alagang mga itik. Dahil dito lang po sila ngayon sa bahay. Dala na po natin itong ating kawayan. Saka, bali dito po tayo mag-i-start.
Umortan eh.
Ha?
Topran.
Nya?
Umortan.
Nagungaran?
Ito ata palibot to yan.
Muna.
Ah, sige ito na eh. May yan.
Pagibati ka tan. Ate yun, ti corner. Ti corner, kabilang pa eh. Maden?
Nabi siguro.
Yan, bali ito po yung ating unang step. Upat siguro ito, ya.
Talo lang, talo. Agrum, ay mga
Na gagawin. Pati ta corner.
Guna.
Lalagyan natin ng kawayan muna.
Dati dagmot ah. Ate na.
Ito po yung unang babakuran po natin ng net. Para yung mga itik po natin ay hindi po pumunta dito sa kabila. Ito po yung net na gagamitin po natin, na ipapalibot po natin dito sa ating dalawang kahon na, pal na palayan. Bali ito po ay nabili natin sa halagang three nine, three thousand nine hundred. Ito na net. Ito po ay isang rolyo. Sabi nung pinagbilhan po natin ay ito daw po ay one hundred meters. Kaya sana nga lang ay one hundred meters po ito. Yan po yung ating gagamitin. Palibot. Ito yung magsisilbing bakod. Para yung mga itik po natin ay dito lang po sila gagala. Mababaddik-baddikan po yung mga damo. Saka kung may mga insekto ay makakatulong po sila. Saka yung dumi po nila ay makakatulong na rin bilang organic fertilizer para sa ating palay. Dahil kulang po yung net natin, ay ganito po muna yung setup po natin. Bali yung gagawin sana namin ay ilalagyan po natin ng net dyan hanggang doon sa dulo. Tapos dito hanggang doon din sa dulo. Ganyan po sana, pero Sa ngayon ay hindi pa kaya, kaya ganito na lang po muna, pansamantala. Yan. Ay, diretso ko. Ano, nakalakay?
Umabot na ta? Yan po mga ka-adventure, bali itong net po natin ay ilalagay na po natin sa ating pinasok na kawayan. Yan. Ganito po yung ating gagawin. Yan, hanggang sa mabakuran po natin itong dalawang sinilong po natin. At dito, at dito po natin ipapagala ang ating mga alagang itik. Para hindi na po natin ito i-sprayhan pa ng alinmang mga insecticide at herbicide.
Yan po mga ka-adventures. Bali, doon po tayo nag-start kanina. Nalagyan po natin hanggang doon sa corner. At hanggang doon sa corner, papunta po doon. At hanggang doon ay hanggang doon po mga ka-adventures. So yan po yung one hundred meters na net na nabili po natin. Yan. Medyo mahaba-haba na rin. Ito na lang po yung kulang papunta po doon. Bali may mga net po tayo na luma. Sa ngayon ay yun po yung ating gagamitin.